Good morning mga tropa, long time no vlog tayo. At ngayon ay araw ng linggo at two days na lang. Happy New Year na! <laughs> So yun, um, yun, nabasa nyo naman siguro sa thumbnail kung saan kayo pupunta ngayon ng aking mama at aking kapatid. Pupunta kami ngayon sa Oslob, Cebu. At ba't na ba ako pupunta doon? Siyempre, uh, nandun yung mga um, kamag-anak ko sa Cebu. At doon talaga yung mga isa sa mga pinanggalingan ko. <laughs> Excited na ako at yun, enjoy natin tong holiday vacation. Let's go!
You know, no need figure down. Easy now, no need figure down. Rock that, run that, this how we from.
Eh, papuntang N A I A at kasama ko ngayon yung mama ko, kapatid ko syempre. At ayun, uh, four pa naman yung flight namin pero inagahan namin na magpunta syempre. Mas mabuti na ang sigurado at syempre, alam niyo na, yung maaga, di ba? Let's go! Ayun, after four hours na paghihintay, boarding na din kami sa wakas. Take off na kami. Ingat sa amin. Matulog muna tayo kasi medyo hindi tayo nakapagpahinga dun sa may antayan kasi maingay, maraming tao. See you later.
Kuha na lang namin yung bagahe namin at didiretso na kami papuntang Oslob, Cebu. Ayun, bus ata doon, tas four hours ata yung biyahe. Medyo mahaba-haba, so ayun. Good luck. Sana makatulog ako. Di ako nakatulog kanina. Ganda dito. Kesa sa <laughs> ano, Ninoy Aquino. <laughs> Kamusta ang biyahe? So, tinatanong ko, puro ganun lang. <laughs> Tinatanong kita. <laughs> Kamusta yung biyahe? Ano? Wala daw siyang marinig. Ano ba nangyari sa'yo? Wala namang... Ewan.
Sumasakay ako ng ano?
Luga lang yan, luga. Hindi kasi naglilinis ang tenga. <laughs> So ayun, naantay na namin yung baggage namin at nagugutom na kami.
I know.
<laughs>
Good morning mga tropa, Jawo Lozada, muli nagbabalik. Ayun, kakagising ko lang. At di na ako nakapag-vlog kagabi kasi nagkaroon ng konting problema at madilim na rin. So ngayong good vibes muna kasi umagang umaga. At nandito na ako sa Oslob. Ayan yung bahay ng tito ko at lola ko doon. Ayan kung makikita nyo. At ngayon, ililibot ko kayo sa lugar namin, lugar nila. <laughs> So let's go!
Oo. Yan, may mga kambing na maliliit. Liit pa nilang baby. Ayan ata yung mama nila. May baboyan sila ata dito sila tito. Hmm. Ano yun? Diba? Dito lang pala yung mga nawawala kong kapatid eh. Ayan, may kambing. May mga manok na pangsabong. May mga tunay na mahal ng mga tatay natin kaysa sa atin. So ayun. Bago tayo maggawa-gawa ng mga bagay-bagay, maligo muna ako. Samahan niyo ako, tara doon tayo maligo.
Ang balak namin ngayong araw is pumunta kami sa pinaka-binibisita at dinarayo dito sa Oslob. Yun ay yung mga whale shark, mga butanding sa dagat. Yung sobrang lapit lang nila dun sa pinakadalampasigan.
So, ayun, hindi pala kami makakapunta ngayon sa whale shark kasi medyo maalon. Baka hindi daw namin ma-enjoy yung view. Ay, pupunta muna kami ngayon sa Aguinid Falls. Sa mga falls dito sa Oslob na maganda daw. Tsaka forty minutes lang yung layo dito. Ay, tara! Oh, may pa-flag sila dito. Magpipesta kasi dito. At mamaya, mamaya manood tayo ng contest kasi yung pinsan, mga pinsan ko, yung tatlo, sumali ng parang sinulog dance, mga ganon. Kaya yun. So ayun, nakarating na kami dito sa Aguinid Falls, sa mismong lugar niya, at maglalakad na kami papunta doon. Nasa level one na daw kami. Ay! Lamig ma! <laughs> Ang lamig! Ah, nako, kailangan magdahan-dahan kasi mabato. Baka madulas. So, tayo dito. Ay. Ayan pa. Yung mga tropa, ang maganda dito pala sa Aguinid Falls, yung papunta sa falls mismo sa level five. Pag pupunta ka doon, hindi medyo delikado, hindi siya madulas. Yung mga bato niya walang lumot, makapit. Buti na lang may aqua shoes kami. Sa level two na kami, aakyatin daw yan, oh. Hindi na kinaya ni mama, ayaw niya sumama. Oh Ma!
Akyat ka?
Ayaw mo?
Yung tsinelas mo, tanggalin mo ha.
Ayaw.
Akyat kayo?
Hindi daw kaya.
Akyat? Okay, pause, pause.
Nakapagod ng konti pero kaya. <laughs> Dandahan. Ngayon level three. Tapos tayo mag picture picture. Level four na kami. Malapit na. <sighs> Kapagod. Oh, grabe yung view. Okay. Video yun. Grabe. Sarap tumalon. Ayaw. <laughs> Di marunong lumangoy. <laughs> Sarap tumalon. Naalala ko yung naglaguna kami, thirty-two feet yung tinalon ko. Ilang feet ba yan, kuya? Ilang feet? six feet. Sa wakas, sa inababa ng inakyat namin at nilakad, nandito na kami sa level five. Yung pinaka-star ng trekking na ito.
Tsinelas ha.
Oh! Yun, ang ganda! Amazing! Saan nyo yan? Sarap. Sulit yung pagod ah. Sobrang ganda. As in. Ang ganda. Galing talaga ni Lord eh, no?
A few inches later.
Ayun, pabalik na kami sa baba. Medyo nakakatakot siya. Kasi yung paakyat. Andun na si Mama mag-isa sa dulo. Ayun, tambay siya dun.
Kakabahan ako.
So ayun, pupunta kami ngayon sa isa pang falls. Malapit lang din dito. At kaso nga alam, fifteen minutes na yung lalakarin bago makapunta doon. Ayun, uh, nandito na kami, naglalakad na kami papuntang Binalayan Hidden Falls.
Nila yan.
Yung pangalawang falls namin ngayong araw.
Marami daw cliff na pwedeng talunan. Ang pagkakaiba dito sa Aguinid, dito medyo malinaw yung tubig. Yun kasi medyo malabo eh. Oh, pagod ako ah. Pero maganda. <laughs> Ayan na. Dito na tayo. Ang ganda oh. Natin tumalon dito. Medyo palpak yung talon ko kanina <laughs> kasi nakabuka yung kamay ko. Grabe. <laughs> Grabe, extreme na to. Ito na yung second level. Oh, taas oh. May talunan doon, cliff. Dami rin palang tao. <laughs> Tatalon ba tayo doon? Grabe.
One eternity later.
Ilang feet yan? Salamat pre, salamat. Salamat. <laughs> Kaya mga nag-guide sa akin para umakyat doon. Whew, nakapagod.
twenty-five feet, nakaya ko. Solid. Ayun, pabalik na kami. Ayun, medyo nag-enjoy ako doon kaysa sa Aguinid. Kasi syempre may, may tayong tumalon ng cliff. Ayun, sobrang bilib din ako sa mga guide dito kasi syempre, uh, alalay talaga sila sa mga guests nila. At saka, di ba, syempre buhay din nila yung nakataya dito. Delikado rin yung ginagawa nila kaya salute ako sa kanila. Balik na kami doon sa Aguinid, nandun kasi yung cottage namin. Ang kapitbahay lang nito. <sighs> Siguro uwi na kami sa bahay nila lola at tito ko. Papahinga doon. Nagulat ako, may whale na pala. Akala ko gulong. <laughs> Akala ko lumulutang na gulong. Grabe, ayun, ang lapit niya sobra. Ulit kami. At ayun, nagpaihaw kami ng manok. Kinatay mismo yung manok doon kanina. <laughs> Nandun siya, kinatay. Akala ko luto na, kakatayin pa pala. So ayun, uh, pinaihaw na lang namin siya. Yung may tanghalian namin. Ay. Pagod, ke?
Oo.
<laughs>
Ang ni balin.
Okay sa din na. Kailangan ng plastic.